Ngayon ko lang. Lahat ba ng bus nandito dumadaan?
Oo.
Ay.
So, yon mga sir, dito na tayo banda sa may Welcome Bicolandia. Yes, Cam Norte. Camarines Norte.
Camarines Norte.
So, yung gas natin is natitira is three bar from ating from full tank sa may paglagpas ng Alabang. Yun.
Tagal, no?
Ayos. Konti na lang. four hours and forty-nine minutes. Let's go.
Okay. Diretso na tayo.
<laughs> Pati yung Freedconn natin, di pa nalulubat, no?
Ah.
Yung, yung intercom natin.
Oo, no?
Baka free, free.
Ilang, ilang percent pa kaya to?
Hindi natin pinapatay eh. <laughs>
<laughs> Daming kalabaw, oh.
Saan? Oh, ano?
Baka, baka kalabaw, ano?
<clears throat>
Tapos pagdating sa Manila, patay.
Ah, katay ka.
Patay ka. <laughs>
Alright, let's go.
Binili dito ng mura.
Ang benta doon doble.
Doble. Ah.
Triple pa nga eh.
Trip kasi sa travel.
Mm. Okay na?
Okay.